Dahil sa nasasakop na ng karagatan ang malaking bahagi ng kalupaan, ay naging maliwanag kung gaano kahalaga ang mga marine na kapaligiran sa ating planeta. Ang karagatan ay isang malawak at nakakamanghang lugar ay hindi pa rin lubos na nalalakbay ng tao. Narito ang mga misteryo na patuloy na nakakapukaw sa ating imahinasyon. Kaya sa videong ito ay pag-uusapan natin ang kahindik-hindik na sandali na nahuli sa gitna ng karagatan. Number 10. Black Hole. Isang larawan ng Google Maps satellite ang nag-viral at nagdulot ng malawakang espekulasyon dahil sa kakaibang anyo nito, isang maitim na butas sa gitna ng malawakang Pacific Ocean. Natuklasan ito at kinunan ng larawan ang misteryosong bahagi na tila hiwalay sa anumang bansa o isla. Ang online community ay nagpalabas ng iba't ibang teorya kung saan ay nagsasabing ito ay bulkan sa ilalim ng lupa at ayon naman sa iba na ito ay sekretong isla o militar na base. Sa pag-unfold ng misteryo, lumabas na ang optical illusion ay bunga ng isang depektibong larawan ng satellite na isla sa Pacific. Ang islang ito ay tinatawag na Veto Island na matatagpuan sa halos 4,000 milya sa silangan ng Australia. Ang isla na nawala dahil sa pagtaas ng antas ng karagatan dulot ng pagbabago ng klima. Ang isla mismo ay mabundok na kagubatan na puno ng iba't ibang nilalang, kaya't nagiging madilim ang anyo kapag tinitingnan mula sa itaas. Ang optical effect na ito ang nagdudulot na maging kamukha ng isang itim na butas ang isla sa Google Map. Nagbibigay naman ng inspirasyon sa mga naglalakihang imahinasyon at mga teorya bago pa ito naging malinaw ang tunay na kalikasan nito. Number 9. Glass Octopus. Ang mga siyentipiko ay may maliit na kaalaman tungkol sa glass octopus at limitado ang mga footage. Una, umaasa ang mga mananaliksik sa pagsusuri ng mga specimen na natagpuan sa tiyan ng mga predator. Ngunit nagkaroon ng malaking pag-usbong noong 34 na araw na ekspedisyon sa liblib na karagatan ng Pacific malapit sa Sydney ng Australia. Gamit ang mga underwater robot, nakuha ng mga ito ang bihirang footage ng glass octopus na lumalangoy sa kailaliman ng karagatan. Ang transparent na hayop na makikita lamang ang optic nerve, mga mata at digestive tract ay nagbigay ng sorpresa sa mga mananaliksik sa dalawang pagkakataon na nagpakita ito habang ini-explore nila ang Phoenix Island. Bagaman ang orihinal na layunin ng ekspedisyon ay kunan ng mapa ang sahig ng karagatan, ay aksidente nilang nadiskubre ang bihirang hayop. Bukod sa mga visual, isinagawa rin ng grupo ng mananaliksik ang mga eksperimento na nagbibigay ng mahalagang kaalaman tungkol sa ugali ng glass octopus. Ang glass octopus ay karamihang naninirahan sa kung saan hindi umaabot ang sikat ng araw. Sa kabila ng kanilang tila malambot na katawan, ay maaari silang lumaki hanggang 1.5 talampakan.
Number 8. Yonaguni Monument. Tinaguriang Japanese Atlantis, kumakalat ang Yonaguni Monument sa isang lugar na may sukat na 1,000 talampakan ng haba at 400 talampakan ng lapad sa ilalim ng tubig sa isla ng Japan. Ang mga nalubog na estruktura ay natuklasan noong 1986 ay naglalantad ng mga labi ng sinaunang lungsod na lumubog dahil sa lindol 2,000 taon na ang nakakaraan. Ang Yonaguni Monument ay binubuo ng malalaking geometrikong terrace na may malawak at malapad na horizontal na mga surface at impresibong vertical stone risers. Ang submarinong lungsod na ito ay naglalaman ng mga ruins ng isang kastilyo, isang triumphal arch, 5 templo at hindi bababa sa isang malaking stadium na konektado sa mga isla at water channels. Matatagpuan ito sa isang paboritong lugar ng mga divers, lalo na sa panahon ng taglamig, na nag-aalok ng nakakamanghang pagkakataon para sa pagsusuri sa ilalim ng karagatan. Natuklasan ito mula sa grupo ng mga diver habang nagmamasid sa tanawin ng dagat. Ayon sa mga eksperto, ang mga estrukturang bato ay inukit libong taon na ang nakakalipas. Sa panahong iyon, ang Yonaguni ay bahagi ng isang land bridge na nag-uugma sa lugar patungo sa Taiwan. Binubuo ng sandstone at mudstone na may katagalang 20 milyong taon. Ang Yonaguni Monument ay naglilingkod ng isang nakakamanghang testamento ng sinaunang kabihasnan na dating maunlad. Number 7. Great Blue Hole. Ang pagsusuri sa baybayin ng Basian mula sa mataas na tanawin ay naglalantad ng nakakaakit na pangyayari. Ang Great Blue Hole ay tila bangin sa ilalim ng dagat tulad ng ipinapahiwatig ng pangalan nito. Ang lugar ay nagpapakita ng isang malaking sinkhole na bumababa ng higit sa 400 talampakan. Ang nakakaakit na atraksyon ng Great Blue Hole ay kaakibat ng kanyang mabagsik na reputasyon na binuo ng tatlong mahalagang elemento sa malalim nitong kagubatan na nangangailangan ng espesyal na kasanayan. Ang mapanlinlang na malinaw na tubig na nagdadala ng hamon para sa mga diver at ang nakakaingganyong presensya ng mga pating para sa mga mangingisda na handang humarap sa hamon nito. Kahit na may inirekomendang limitadong lalim na 100 talampakan para sa mga sertipikadong divers o maabot sa 100 talampakan ng lalim ng Great Blue Hole na nagpapalala sa mga panganib ng paglalakbay sa ilalim ng tubig. Ang malinaw na kristal na tubig ay nagdadala ng mga hamon at isa na dito ang posibleng pagsiklab ng nitrogen narcosis, isang mapanganib na kondisyon na nagmumula sa pagsisid sa ilalim. Bukod dito ay makikita rin sa ilalim ang bull sharks, Caribbean reef sharks at hammerhead Bagaman bihirang mangyari ang mga aksidente mula sa mga atake ng mga pating, ay nagbibigay pa rin ng takot para sa mga tao. Kahit na ang Great Blue Hole ay kaakit-akit sa kanyang kagandahan, ay hindi pa rin maiiwasan ang takot habang lumalangoy sa ilalim. Sa pagbaba ng mga divers sa kanyang kagubatan, ay hinaharap nila ang hindi lamang mga pisikal na hamon, kundi pati na rin ang nakakakilabot na tukso na bumabalot sa misteryosong ilalim ng tubig na to. Number 6. Ocean Atlas. Ang Ocean Atlas na matatagpuan sa Bahamas ay isang nakakamanghang installation na may malakas na layunin. Tinatawag na Ocean Atlas, ang installation na ito ay naglilingkod hindi lamang bilang pampalakas sa colonization ng mga koral, kundi pati na rin bilang hadlang sa mga turista na nagsisilbing proteksyon sa mga panganib sa kanluran ng NASA. Isang modernong interpretasyon ng sinaunang Griyegong mitolohiyang si Atlas, ang Titan na pinarusahan ng langit. Ang Ocean Atlas ay nagiging tanda ng pangangalaga sa kalikasan. Ang monumental na pampublikong eskultura na ito ay nakalubog ng halos 20 talampakan sa ilalim ng karagatan. May 18 talampakan at may timbang na higit sa 60 tonelada. Ito ay kinikilala bilang pinakamalaking eskultura sa ilalim ng tubig. Ang Ocean Atlas ay nagtatampok ng isang batang Bohemian na simbolik na sumusuporta sa bubong ng karagatan. Ito ay likha ng artistang photographer at diver na si Jason Des Taylor. Ang eskulturang ito ay unang ipinakita sa malinaw na Bahamian Waters noong 2014 na may layuning simulan ang lokal na paglago ng koral. Ito ay nagiging larawan ng kanyang pagnanais para sa conservation ng kalikasan. Sa panahon ng pag-ahon ng tubig, lumilikha ang eskultura ng nakakamanghang larawan sa ilalim ng tubig na naging paboritong destinasyon ng mga divers sa buong mundo. Ang malikhain na tugon ni Taylor sa mga panganib na kinakaharap ng ating karagatan mula sa sobrang pangingisda, global warming at polusyon ng tubig ay nababatid sa mabagsik na pahayag na ito ng pag-ibig at dedikasyon sa karagatan. Number 5. Venom Worm. Ang kakaibang nilalang na ito ay kayang patubuin ang kanilang buong katawan mula sa pagkaputol. Ang mundo ay tahanan ng humigit kumulang sa 20,000 na uri ng kakaibang nilalang. Ang magkakaibang grupo ng mga kakaibang uod na ito ay matatagpuan sa bawat karagatan sa buong planeta at may mapanganib na implikasyon. Ang mga venom worm ay nagpapakita ng mas mataas na aktibidad sa dilim, marahan na dumadaos-dos sa lupa na may eleganteng pag-ikot. Ang pagmamasid sa isa sa kanila ay bihirang mangyari dahil mahirap silang hanapin. Ang mga ito ay nagtatamasa ng kanilang hugis para mapanatili ang pag-ikot sa bawat sulok habang naghahanap ng sustansya.
Dahil walang kahulugang katawan, espesyalisadong sistema ng paghinga o circulatory ng organs, umaasa ang mga venom worm sa diffusion para makakuha ng oxygen. Ang kanilang patag na anyo ay nagpapadali ng pagtawid ng mga nutrisyon at oxygen sa kanilang katawan. Ang mga marine flatworms kasama na ang itinatampok dito ay nagpapakita ng kakayahang ilusong ang kanilang mga sarili sa tubig. Subalit ang mga tila inosenteng nilalang na ito ay may tinatagong panganib. Number 4. Ray Migration. Isipin mo ang pagmamigrate ng mga pawikan sa ilalim ng karagatan. Bigla na lamang mangyayari ang kakaibang bagay sa karagatan. Libo-libong pawikan ang nagtitipon. Nasisilayan ng isang nakakamanghang video sa Padel Carmen, Mexico. Ito ay nagtatakda ng migration ng mga Golden Coast Rays, isang nakakamanghang phenomenon na itinuturing na malalaking pagtipon na maaaring umabot ng 10,000 na mga pawikan. Kilala ang mga ito sa kanilang kakaibang kulay at impresibong laki na may habang umaabot ng hanggang sa 7 talampakan. Sumusunod ang mga pawikan sa isang regular na pattern sa kanilang pagmamigrate sa kahulihan ng tagsibol. Sila ay naglalakbay patungong hilaga at sa paglapit ng taglagas, sila ay maamo at naglalakbay patungong timog at bumabalik sa Gulpo ng Mexico. Ang ruta ng kanilang migration mula sa Yucatan Peninsula patungo sa kanlurang Florida ay lumilikha ng isang nakakamanghang natural na tanawin, bagaman hindi likas na mapanganib. Merong depensa ang mga pawikan, isang laso na tinik sa kanilang buntot na may habang humigit sa isang talampakan. Maaaring magdulot ito ng pinsala sa kanilang kalaban, bagamat nakakamangha ang kanilang hitsura. Ang mga pawikan ay mahusay sa pangangalaga sa sarili, lalo na kapag nararamdaman ang isang posibleng panganib. Number 3. Sunog sa mamahaling kotse. Sa isang insidente sa karagatan, libo-libong Porsches, Audi at Lamborghini ang na-stranded sa isang walang tao na barkong kargamento na nagliliyab sa gitna ng karagatang Atlantiko. Ang mga crew member ng 600 toneladang barko na tinatawag na Felicity Ace ay ligtas na nailikas sa isang hotel sa Azores Island nang mawala ng kontrol ang barko na matatagpuan 100 milya ang layo mula sa arkipelago ng Portuguese. Ang barko na nagmula sa Alemanya patungong Rhode Island ay nagdadala ng kabuuang 3,000 sasakyan ng Volkswagen AG, kabilang ang mahigit 1,000 Porsches. Ang parent company na nagpo-produce ng mga modelo ng Volkswagen, Porsche, Audi at Lamborghini. Sa pagpapahayag ng pasasalamat para sa kaligtasan ng 22 crew members, isang tagapagsalita ng Porsche ay hinikayat ang sinumang nag-aalala tungkol sa kanilang in-order na sasakyan na makipag-ugnayan sa kanilang dealer. Ang barkong kargamento na kinakaharap ng tinatayang Gastos sa salvage na umaabot ng $150 million ay nagkaroon ng kabuuang pagkalugi na nasa kalahating bilyong dolyar. Napakamalas na nagreresulta sa malaking pinsalang pinansyal at material na nagkakahalaga ng kalahating bilyong dolyar. Number 2. Neon Shark. Noong 2014, isang nakakamanghang pagsasaliksik ang isinagawa ni marine biologist David Gruber at kanyang koponan sa karagatan. Natuklasan nila ang dalawang uri ng pating na naninirahan sa ilalim ng karagatan na may kakaibang katangian. Sila ay kumikislap sa ilalim ng tubig, nakahuhumaling na kulay neon kapag inilantad sa blue light, isang katangian na hindi karaniwan sa karamihan ng mga pating. Dahil sa kakaibang ito, naging interesado si Gruber at ang kanyang koponan na alamin ang siyentipikong paliwanag sa likod nito. Natuklasan nila na may espesyal na pangitain ng mga pating. Ang balat ng mga pating na ito ay naglalaman ng mga molecules na nagre-react sa blue light sa kanilang paligid na nagdudulot ng nakakamanghang neon effect. Ngunit mas naging kakaiba pa ang kanilang pag-unlad sa pagsasaliksik. Natuklasan na ang madilim na balat ng mga pating na ito ay naglalaman ng mga molekule na may antimicrobial na mga katangian na nagpapahiwatig ng potensyal na protektibong layunin laban sa masamang mikrobyo sa kanilang tahanan sa karagatan. Spawn of Godzilla. Isang kakaibang nilalang ang lumitaw sa Sagami Bay na nagdudulot ng agam-agam sa mga tao na nagmumungkahi na maaring sumiklab si Godzilla Jr. Makikita ang isang malaking bagay na umaalog sa tubig, ngunit kapag lalapitan ay nakakabigla. Kung totoo ito, ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pag-iral ng totoong Godzilla, kaya't ang nilalang na ito ay mas nararapat na tawaging ang tunay na Godzilla. Gayunpaman, ang misteryosong nilalang na ito ay nakapukaw ng malawakang atensyon na nag-udyok ng iba't ibang mga pahula mula sa baybayin. Ang mga tagamasid ay nagbigay ng iba't ibang interpretasyon kung saan ang iba ay naglalarawan bilang isang bato na kinukuskos na lumalabas sa tubig. Samantalang ang iba naman ay naniniwala